So hi guys, magandang hapon po sa inyong lahat. So ngayon pala guys ay uh, kaka-out ko lang sa trabaho, no. So pauwi pa lang ako sa bahay. So grabe guys, nakakapagod talaga. Ah, grabe, sobrang pagod ako. Eh, kanina parang ano ako eh, parang matumba na ako sa sobrang pagod ko kasi yung trabaho kasi namin kanina eh sobrang bilis yung trabaho namin kanina. Grabe. Halos wala kaming uh, pahinga. Kasi nga kapag nag-break time kasi kami, eh ten minutes break time yung coffee break namin. Eh yung ten minutes na kasi yun, eh pupunta ka lang doon sa toilet para mag para umihi. Tapos kukuha ka ng tubig mo, pagbalik mo wala na, ubos na yung ten minutes. Tapos break time naman sa ano, tanghalian, mag-lunch, lunch break. So thirty minutes yung lunch break namin. So kulang pa rin kasi pagkatapos mong kumain, kakain ka ng, palagay na lang natin fifteen minutes ka kumain. Eh tapos pagkatapos niyan, babalik na kayo sa trabaho. Eh busog ka pa. Tapos mabilis yung trabaho, so hindi pwedeng pabagal-bagal ka sa trabaho. Kasi nga ang hinahabol namin product production. So sasa- sasakyan kasi yung ginagawa kasi namin. So mabilisan ho siya ng uh, paggawa. So kaya sobrang nakakapagod. So alam nyo, ang buhay ng isang O F W, no? So hindi talaga siya ano, hindi siya madali. So sobrang hirap po talaga guys. Kasi pagod ka eh. Katulad ko, malayo yung ano, yung workplace ko. So kailangan maaga ako magising. Kailangan alas kwatro ng madaling araw gigising na ako kasi yung pasok ko kasi guys alas uh, alas siyete sa umaga yung pasok ko. Tapos mag-out ako three thirty ng uh, thirty, three thirty ng hapon. Eh pagkatapos niyan, magbabas lang ako kasi may bus kasi ako na, na may bus company. So itong sasakyan kasi guys, uh, dinadala ko lang to dito malapit sa kung saan yung may bus stop na hihinto yung bus company. So dito ko lang ito iniiwan yung sasakyan. So bale hindi ko na ito dinadala doon sa workplace ko kasi malayo nga, isang oras ang biyahe. Eh Isa pa dyan, gagastos ako sa gas. Eh, kaysa naman sasa- sasakay ako dun sa bus company namin, eh mas relax pa. So hi- hindi pa ako gagastos ng ano, ng panggas. So may pamasahe naman, so hindi naman gaano kalaki kasi may discount po siya. Kasi nga bus company. So hindi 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 po siya libre, may babayaran din kami pero maliit na lang. So ayan, grabe guys. Kung minsan nakakaiyak talaga yung ano, pagkatapos mo ng trabaho, parang masasabi mo na grabe sobrang pagod mo. Parang masasabi mo sarili mo na magsurrender ka na lang. Pero hindi mo pwedeng gawin yun eh, kasi lalong lalo na may pamilya ka na. Eh, katulad ko kasi, ah, may dalawang anak na ako. So yung isa nasa Pinas pa, kukunin ko pa. Tapos siyempre pinapadala natin buwan-buwan. So kaya tiis-tiis talaga. So hindi madali ang abroad. So ang akala kasi ng iba pag abroad ka marami kang pera. Pero hindi nila alam yung pagod mo. Grabe, sobrang pagod mo talaga. So ang alam lang ng iba, marami kang pera, mayaman ka na. Hindi nila alam yung hirap na pinagdadaanan mo dito. Grabe. Tapos yung iba, kung makahingi ng pera, grabe. Kung minsan pagbibigyan mo, tapos pagdating ng sunod na manghingi na naman ulit, pag hindi mo na pagbigyan kasi sabihin mo na uh, wala kang pera ngayon dahil marami kang ginagastusan, eh sila pa yung magtatampo, sila pa yung magagalit. Tapos yung iba naman na umuutang sa'yo ng pera, so pinapautang mo naman kasi nga sabihin na kailangan nila ng pera. Eh pag pinapautang mo naman, eh hindi nagbabayad. Tapos pag kinukumusta mo kasi nga yung mga nangungutang kasi sabihin na babayaran ko sa ganitong araw, sa ganitong buwan, huwag kang mag-alala, babayaran ko yan. Eh du- dumating na yung araw na sinasabi nila na magbayad na sila ng utang, tas wala pa rin. Lumagpas na ng ilang linggo, wala pa rin. Tas pag kinakamusta mo, kasi nga hindi sila nagme-message na, eh pasensya na kasi wala pa akong pambayad, eh ganun sana. Yung iba kasi ano, tahimik lang sila eh. Eh wala silang sinasabi na ganyan na wala silang pambayad. So siyempre, kakamustahin mo ngayon. Eh pag kinakamusta mo naman, eh nagagalit sila, sila pa yung galit, eh sila yung may utang, sila pa yung galit. Kaya grabe.
Nakaka-stress din talaga. Eh, ikaw pa yung ano, ikaw yung nagtatrabaho dito tapos yung pera mo inuutang lang nila. Tapos hindi binabayaran. Tapos pag pinapaut pag hindi mo naman pinautang, nagagalit din, sabihin na ang sama ng ugali, ang yabang-yabang mo na, nagbago na. Maraming sinasabi. So kaya wala, walang choice. So kaya ngayon ano, medyo umiwas muna ako sa mga nangungutang sa akin kasi nga ah, marami na kasing mga nangungutang ho sa akin, sa amin, na hindi talaga nagbabayad ng utang. So ang laki na talaga ng ano, ng pera na napautang ko kasi yun nga, sabi ko nga dati na nung nasa Pinas pa ako, na kung papalarin ako na kikita ako ng sobra, eh, ibabahagi ko naman sa iba, itutulong ko. Kung may manghiram, pahiramin. Kung may manghingi, mag- magbigay ako. Pero yung iba kasi ano, masyado nang abusado. So yun, yung pera na pinaghirapan ko, eh, napunta lang sa baliwala yung iba. So grabe, parang wala silang awa na ano, na nung may problema sila natulungan. Tapos pagdating ng panahon, wala, yung hiniram nila na pera sa'yo hindi man lang ano, mabayaran. Tapos yung iba naman na, na natulungan mo, kasi may iba nang hingi lang ng pera na kesyo ganto, may emergency ganyan. Eh ako naman mapagbigay naman ako kasi nga eh dumaan din ako sa hirap eh. So ako naman mapagbigay. Pero yung iba kasi masyadong abusado, paulit-ulit manghingi ganyan. So pinagbigyan ulit, eh tapos manghingi na naman. Eh di siyempre kapag ganyang ugali na palagi na lang hingi ng hingi, so pag minsan naman, eh tinatanggihan ko na kasi sabi ko may pangangailangan din ako, may mga anak din ako, mga may mga pangangailangan din ng pamilya ko. Eh yun, nagagalit na, inaaway ako. So hindi ko talaga maintindihan ang ugali ng mga Pilipino. Eh ako naman, hindi naman ako masamang tao eh.